Hindi kayo magano.
Ano na dyan? O, lumabas ka dyan. Tara, punta tayo sa barangay.
Di barangay mo dyan.
Oo.
Nandito na ako.
Ano nandito? Tara, punta tayo ngayon doon. Ano tingin mo sa akin? Hindi ako ano, kilala mo ako. Wala akong nerbyadong tao.
Yung asawa mo lang malaki sa akin. Ay, ayusin nyo doon sa ano.
Ano pala eh.
Ayaw ko nang magkakaguluhan kayo rito.
Eh, maganda niyan, pre.
Saklap. Saklap lang kasi eh.
Punta ka ngayon sa barangay
Punta kayo sa barangay.
Oo.
para pick upin na lang siya sa barangay kayo
Yung barangay ang pupunta.
Oo.
magharap. Kasi mahirap yung magkasabay kayong pupunta
Oo, sige.
Oo, magpapang-abot pa rin.
ron.
Oo.
Kakagulo talaga kayo niyan.
Papang-abot kayo niyan.
Punta sa barangay.
Ikaw ang punta sa barangay, total ikaw ang complainant.
Oo.
Para magpasama ka sa barangay, pick upin siya.
Kakaya.
Kasi kung sabay kayo pupunta sa barangay, mag-aabot talaga kayo niyan.
Punta ka na doon.
Hindi mo maiwasan yan.
Para maayos. Ha? Ayaw ko nang magkakaguluhan. Madadamay ako.
Parang tayo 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 dito. Tapos isa, araw-araw tayo nagkikita.
Punta kayo sa barangay.
No,
Pinita ko.
no, wala akong inaano sa'yo ha. Ano ba trato ko sa'yo?
Hindi mo kayo maghugas ka na. Punta kayo sa barangay. Baka mo mo.
Aabot kayo ha. Ano, lumabas ka dyan.
Linisin mo na, punta kayo sa barangay para maayos lahat.
Ba't tayo mo lumabas doon? Ano ka, nakakulong ka dyan?
Huwag niyo akong guguluhin dito, ha. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Pagka nagkagulo kayo dito, madadamay ako niyan.
Sabi mo.
Kaya huwag kayong magkagulo rito sa loob.
Punta ka ng barangay, pick up mo na lang yan, pre. Total, ikaw ang complainant, punta ka ngayon, pasama ka sa barangay para isama siya, magharap kayo ron.
Iiwan mo sa barangay. Punta ka na doon.
Kasi kung magsasabay kayo pumunta niyan, magpapangabot kayo niyan, sigurado.
Mm.
Ayusin mo na doon.
Para di rin kayo magkasakitan.
Para ano. Punta na kayo.
Yung mga hirap eh, hindi naman lang iniisip.
Kahit maglakad ka, hindi ka makakalabas dyan, madadali ka rin sa checkpoint yan.
Mm.
Ba't ayaw mo ba lumabas dyan? Anuhin ba kita? Ngayon, iyang-iya ka sa sarili mo.
Kayo sa barangay. Para maayos itong lahat. Pagka dito kayo magkakaguluhan, eh, dinadamay ko ang gwardiya.
Hindi talaga maiwasan siya.
Hindi, sinasabi ko nga yung tama. Para di tayo magkakagulo.